Chairman, siyempre pagkatapos po ng B A R M, may iba pang mga issue na kinakaharap din po ano itong ating uh, uh, itong COMELEC. Ano na po ba yung update sa certification na hinihintay ninyo mula sa D P W H? Kaugnay naman po ito dito sa Flood uh, Control Project Scam.
Tatlong linggo na po nakalilipas simula nang tayo ay lumiham sa D P W H upang humingi ng sertifikasyon sa limampu't lima na mga uh, possible contractors na nagbigay ng kontribusyon sa iba't ibang kandidato. Um, kasalukuyan, hindi pa rin po tayo nakakatanggap ng response o kasagutan mula po sa kanila, pero doon po sa isang kandidato at yung contractor na kasama sa fifty-five, eh sinimulan namin ang proseso bagamat at sapagkat sila ay umamin naman na nagbigay at nakatanggap ng halagang tatlumpung milyong piso.
Chairman, pangalanan ko na, nasulatan ninyo na po ba si uh, Senador uh, Chiz Escudero? Kaugnay pa rin po nito.
Opo, nasulatan na po at in fact ay uh, atin po siyang iniimbitahan sa isang pagdinig, pagtawag ng opisina, hindi naman po sa in, in, ng COMELEC, yung Political Finance and uh, Affairs Department upang siya ay makapag-sumite uh, ng kanyang kasagutan, affidavit o mga dokumento, and at the same time ay maaaring sumagot din sa ilang mga katanungan. Although, uh, alam niyo po ang proseso yung kasi, hindi naman po yan mismo sa Commission en Banc. Kung kaya, katulad na nangyari doon sa nagbigay ng donasyon ay uh, si Mister Lubiano, hindi siya personal na umattend, kung hindi umattend mismo, uh, yung pong mismong uh, abogado niya, si Francis, at pagkatapos ay nag-submit ng kanyang uh, sinumpaang salaysay.
Sagot, opo, opo. So, ganito, pwedeng ganito rin yung gawin, sir, uh, uh, Chairman, no, ni uh, Senador uh, Chiz Escudero, na pwede ipadala na yung kanyang abogado at uh, tutugon na lang siya sa mga katanungan o para ipaliwanag po niya yung kanyang panig. Tama po ba?
Ay, pwede naman po, pwede po. At uh, again, uh, nasa kanila naman pong option niya kung gustong personal o kaya naman po ay magpadala lang ng representante o nasa may special power of uh, attorney. Ang importante, at least kinikilala nila ang jurisdiction ng Commission on Elections patungkol sa aming investigasyon na ginagawa kung may paglabag ba ng Section ninety-five C ng Omnibus Election Code. Bilang uh, pagpapahayag lang po, Sir Francis, ang inyong lingkod ay uh, noong mga tatlong linggo na nakalilipas din, ay nag-inhibit sa kaso, na maaaring kaso sa kanya. Dahil ako po'y nakapaglingkod bilang abogado ni Senator Chiz Escudero before, uh, nung tumakbo pa siyang Vice President, uh, kasama si Senator Grace Poe, mm-hmm. At yung sumunod na eleksyon, and then after noon, hindi na po tayo nakapaglingkod sa kanya. Pero siyempre, para lang magkaroon ng transparency at the same time, uh, sigurado na walang bahid yung ginagawa natin investigasyon, nag, uh, ano po tayo, hands off tayo sa kaso na yan.
Mm. So yung pag-inhibit niyo, sir, sa ngayon po ba mayroon pa rin po ba kayong ugnayan o nire-representa niyo pa rin po ba si uh, Senator Chiz?
Ay, wala na po. Siyempre, simula nang tayo matalaga sa COMELEC, kahit nung commissioner pa tayo, wala na po.
Mm. Mm. Oo.
Putol na po lahat ang uh, ugnayan natin. At yan po yung ginagawa natin sa mga, mga dating mga kliyente na nagkakaroon ng kaso sa COMELEC kasi ayaw natin na nagkakaroon ng duda dun sa impartiality.